Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po si JHS Hunter. Ngayon guys, may pakita ko sa inyo. Anak ko'y himuon. Una akong himuon guys, na pangil sa baboy damo. Oh. Kargahan na to ni siya og kini, matag ikarga. Kini. Muna ang ako nang gidurog ni siya. Dinurog ko na siya. Ilagay ko dito. Ito. Amo ni akong gi pangkarga guys, yan oh. Ang 36 nga klase nga mga pangkarga sa gamit sa mga bao, garapa. Pero wala lang ni siya ang iba guys, kini wala ni siya kay diri oh. Wala na siya. Wala ni siya bahay. Kini pero kini uban naa ni siya. Karga na ko diri. Mutya, mga mutya. Yan guys. Ito ning sugdan guys. Sud kayo kay ako ra isa ang kuan, ako naghawid sa cellphone. Mao ni siya guys. Yeah. Mga 7 inches ni siya nga pangil ng baboy damo. Yan oh. Ato ni siya sudlan diri og mga mutya. Kay sa akong nahibaw-an guys, dito ko sa akong parente dito sa Zamboanga. Mga mayroong mga subanan dito, Subano, mga kaliwat. Yun ani ilang gihimong anting-anting. Ilang kargahan og mutya. Duha ka klase ang ila ang pang himuon nga himuon og pang depensa sa lawas. Duha sa klase. Ang isa puros lang mga kalikasan power. Oh. Unya walay formula. Ang isa naay formula. Formula mga orasyon ang ilang ibutang dire. Oh. Pero katong naay orasyon guys, ang istorya nila kinahanglan to og debosyon. Kay na may orasyon, na may ang orasyon nga kuan. Pero kini akong himuon karon wala ni siya orasyon, puros nature power ni siya. Puros ni nature power kini. Mo ni atong ikarga ni siya kini.
Muna siya, guys. Na ako'y isa ka <clears throat> human na oh. Muna ang human na nga akong gihimo. Inga niyo nila siya, guys. Kini oh, duha sila ka buok. Mga 7 inches siya. Ano. Gibutangan na nako na siya og para kwintas. Unya ako i-explain rin, guys. Basta ingon ani nga mga ngipon sa baboy damo o pangil, ang istorya ani sa ako sa ilang instruction sa kuha nga kung maghimo, ingon na niyon pula nga gaming ilang ibutang dire di ani. Kay ngano ang purpose ani? Kay sa matag bulan nga daktol nga tibuok ang bulan, mag-ihaw sila og manok nga pula. Ila kay ning itusnob dito sa kini niya, ilang itusnob dito sa dugo sa pula nga manok. Muna ila ang buhaton sa matag daktol, muna lang ritual. Muna ritual ani nga gitugon, muna akong nahibaw-an ani. Ritualan na siya og kada bulan, dugo sa manok nga pula. Unya sa alas 12 pa gyud nimo imong ritualan. Mao na siya, guys. Oh, ready na ni siya oh. Timan ito siya, duha siya ka klase. Sa ako nang na hibaw-an didto, ang ilang instruction sa kuha, duha ka klase nga pagbuhat. Naay orasyon ug walay orasyon. Oh. Kini, guys, kini naay orasyon ni siya. Oh. Kini isa magbuhat ko ani nga walay orasyon. Ito na na siyang sugdan, guys. Ani na siya oh. Ito na siyang kargahan. Muna atong ikarga. Kargahan ani. Ako na ni siyang gi pino-pino, guys. Kini pino-pino nga dukdok na ako na siya para siya makuan. Hinanion lang siya. Pero daghan na siya nga klase, ginagmay lang nako siya nga pagdurog. Naa na tanan, nanay kahoy ani, naay bato. Ang kahoy ani naay panipas.
O naay sinukuan, San Miguel, panaktakan, kalawang. Naa po ni siya ay libon nga bagakay. O naa po ni siya ay mga kahoy naging bato. Naa ni tanan siya, guys. Bato ara, upat ka elemento nga ipo-ipo, kidlat, mutya sa tubig, mutya sa lupa. Daghan na siya, guys. At siya puno, guys. Oh. Ano na siya pa, guys? Ito na siyang ibubo diri. Ito ni siya mapuno ni siya, guys. Puno. Oh, ana. Ito na siya tangan din eh. Naa po ni siya ay kini atong ibutang, guys, kini. Suso, butangan nato suso. Butangan nato og kuan, guyang-yang. Ato siyang kulang gamay kay daghan ra. Naay sun quartz, guys, atong ibutang sun quartz nyo. Langit-langit. Ana na siya to, guys. Langit-langit. Okay na, guys, oh. Pag makuan, ato na siyang dagdagan. Atay pang para makuan gid siya. Ay, oh. Ingon na na siya pagbuhat, guys. Oo. Ato din siya itaklob dire. Takloban nato na siya.
Pag fix na siya nga taklob guys, ano siya, oh, ano. Okay na siya. Oo. Anton mainani ni siya guys. Yan, ani inani. Ato ni sila yung butangan og kanini ang kuan, biburan dire. Okay na siya, mainani ni siya. Ini siya. Yan. Yan lang guys ang aking ipakita. Mahaba na ang aking video. Pag mapinis na siya guys, kuan na, mahuman na siya. Ingon ani na siya ang porma. Yan o. Oh. Yan lang guys ang aking ipakita. Hanggang sa susunod na video, magkita-kita tayo. Thank you sa lahat.